Okay guys, hanggang kailan hindi na ako nagpa-post sa YouTube at sa TikTok. Ngayon magpo-post na ako sa YouTube. Hindi pa sa TikTok kasi napapagod na ako dun sa TikTok eh. Nanonood lang ako sa TikTok guys. Tara dun sa Roblox. Dito na lang tayo. Hanggang kailan hindi na ako naglalaro ng din ganito guys. Oo, totoo naman guys. Naglalaro, di na ako naglalaro dito. Sa tablet lang ng ating ko naglalaro. Mamaya, mas, mamaya maganda lang doon. Iba pa. At let's go to play. Siyempre, yung gagamitin ko yung old, yung old account ko. Mamaya, basta. Mamaya, mag... Kasali ko yung Roblox, mamaya. Mamaya mababan ako, joke lang. Gusto lang kasi igamit yung old account ko na eh. Kasi yung nag-ban sa akin, no, nag-ban, ayaw ko na nun. Umiyak nga ako, naban ako sa Roblox. Lang. Mm. Lang guys, may bin... Lang. Ouch. Kumagat sa akin. Baka isang mga langaw. H R R R Y. I start five. H R R R Y. Dito muna tayo guys. Dito. Akala nila hindi ma. Ma hindi maganda to.
Ayos ah, sarili-sariling
Sorry.
kayo ah. Ayos kayo ah.
Ah.
Ano ako?
Wala nga akong kuto.
Sabi ni Andrew, madami ka daw puto.
Hmm? Hmm? Mas babaho nga yung, yung hininga niya.
Ayaw, ayaw ko na sila marami naman puto. Sabi niya.
Hmm, di ko naman siya crush. Ang pangit niya. Yung tae niya parang bilog.
Sa'yo, square.
Hindi.
Ano, heart.
Nar- hindi. Normal.
Normal naman yung bilog ah.
Hindi ngayon. Oval sana. Akala ko akala ko. Eh, ano na? Akala mo yung maganda lang ang mga ganyan. Hindi.
Shift E, shift E, shift A, maganda. Ano kasi B, nagsus ako dyan. Pinproud na lang, di ako. Wala na akong kuto. H, H, Y. Huh? It is so hard to find. Na, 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 na. Ayoko na, babe. Ano, ano ako maglalaro? Ito na lang, guys. Ay, guys. Wala. Guys talaga, guys. Kanina nga kinakausap ko lang nung mga classmates ko kung may assignment. Sabi daw nila, may assignment, be. Di mo alam? Ano sabi ko? Nakatulala ako. Sinabi ko kay teacher, may assignment ba, sir? Oo, meron. Magpapa-assignment ako. Umiiyak nga ako kanina. Kanina pa. Kakainis talaga. <laughs> Ay, guys. Sabi na lang natin is obe. Obe. It's easy, guys. It's obe. Okay, guys, let's go. Gusto ko lang mag-obe. Joke lang, nag-obe na ako. Ay, nag-practice na nga ako dito. It's not hard, guys. It's not hard. Isip-isip lang dyan. Kung wala kayong gumawa, pumunta ka lang na lang kayo dito sa YouTube channel ko. Mag, mag-face reveal yung kamay ko, guys. Kasi kung gusto ko lang kasi eh. Kaya, ano si Doraemon? Saan si Doraemon? Saan si Nobita? Oh no. The anywhere. Any, anywhere, door, door, di ko matindihan, B. Akit na lang ako sa'yo. Door broke down and brought us out of our universe. Go to the different worlds to escape. Ano daw? Ha? Ano? Oh my God. Oh my God. Doraemon! Ang... Saan ba si Nobita? Bisan si Nobita? Guys, saan si Nobita? Miss ko na, be. <gasps> Oh my God! Um, dito na lang kasi... Ayun, dito na lang ako mas ma...
Ayaw ko. Oh! Ganda, ang beautiful ko dito. <laughs> Yung mod hat yan. Ay, panlala, panlalaki dito. Ayan. Sa real life naman, babae. Gusto ko lang kasi, ha? Problema nyo, guys, ha? Um, ayoko to, guys. Ito. Bagay ba? Uy! Uy, uy, uy! Ay. Um, gusto ko siya nito. Mas maganda to. Tingin ko lang. Tingin ko. Ay, um, ano na, guys, kasi mas maganda. Bakit? Kung sinuot, kung wala na akong sinasabi. Ano ba yan? Hindi na pa kayo. Yan, ang, ah, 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 joke lang. Putang, joke. Sorry, Lord. Hard to find. H, A, ah! Palagi-lagi ako nahuhulog. Ay, hindi pala ako nahuhulog, guys. Accident ko lang yun. Alam nyo, ang ganda ko mag-parkour. Galing-galing ko talaga. Ay! Wala kayong nakita. Accident ko lang yun, be. One, two, three, four, five. <gasps> Hindi kapag andito ako. Nakakabaho. Ay, ang easy. Uy! Kapit na nga ako mahulog dito. Easy. Yung iba, ibang... Ala, si Doraemon! Hi, Doraemon! Ay, si Nobita pala to! Sa si Shizuka yung cash mo? Ala, andito pala si Giant. Kalimutan ko yung isa, yung payato. Yung malaki yung ulo. Ay, joke lang. Ay, Nobita! Ay, ay, ay! I love you, joke lang. Kahit naman ni Bu, ni, ni Nobita. Mas maganda nga yung, yung, yung pusa na yun, si Doraemon. Doraemon! Mamaya sasabihin ni Nobita, Doraemon! Doraemon! Di ako kinashback ni, ni Shizuka.
Yeah, si Doraemon. Ala kasi ang pangit mo, B. Hindi ka naman, wala ka ngang whiz. Sabi mo na lang, kasi wala kayong, wala kang dalang bulaklak, B. O three. Si Giant. Oh, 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 sayang si Suzuka. Yung suka parang suka. Si Suka. Sino to? Sino naman to? Akala ko si... Napagalit pa ako ah. Ah, tattoo. Yan, be. Thank you. Yes, thank you, be. B. Mm. Hard to find. H R R R R Y. Mamaya. Sino man to? Kasama ba to? Kasama ba to? Sa Nobita? Nobita, sino to? Bago lang to. Guys, sino? Guys, comment below kung sino to, guys. Hindi ko to kilala. Mamaya bago to, guys. Kita ko nga sa episode. Ay, putang eh. Kala ko chick ko eh. Ay, sorry, Lord. Bad, bad. Okay, guys. Hindi na ako nagsasabi ng bad word, guys. Nasusunod, guys. Kung nag mag-video na ako. Ay! Uy! Ah! Eh! Uy! Eh! Sakit na, be. Sakit na. Kanina pa. Uy! Uy! Tapos ni. Wait lang. Sino naman to? Bago lang to, guys. Badugo? Nobita. Comment below kung sino yung dalawa nito. Yung isa naman, iba naman yun, no? Ano yun? Bago ba yun yung color gray at to? Bago din? Ay, ah, sino ba naman to? Ay, uh, uh, ano ba to? Bago lang po sila, Nobita? Friends mo sila? Kami ang friends ni ni Doraemon. Kami ang friend ni Doraemon. Di naman sila kamukha. Ano sila? Ay, akala ko ba? Ano sila mag-friends? Ang pangit. Ay, sorry Lord. Ay.
Oh, paano yun? What nung episode nun? Wala sila nun. Mamaya, mamaya may... Mamaya na-release lang nila yung bago na character. Kagaya nito. Wala akong na... Wala naman akong nakitang mga... Sino naman to? Ha? Sino naman to, Doraemon? Oh, my friend ko na na. Mamamatay ako dito, guys. Kung namatay na ako dito. I will dead, guys. I will dead. Kung nag-apak. Eh, paano akong umapak dun? Siyempre ang bad ko dito. Sino man to, guys, yung color white? Ito, oh, papakita ko sa inyo. Sino naman to? Bago ba to? Pangit-pangit nila. Ano ba yan? Hulog ng hulog. Di masa... Pinapagalit niyo ako, ha. Magbabad word ako, guys. Mm. Yan. Ganyan sana. Di lang ipapagalit sa akin. Yan. <laughs> Sorry, Lord. Sorry, Lord. Sorry, Lord. Ay. Kung nandyan yung mga magulang no, nyo, guys, edi wag nyo to papanoodin, ha? Mamaya sina, sa, sinabi nila ang bad, ang bastos nitong bata. Saan tong, sinong magulang to? Hmm, sabi ng mama mo. Mama niyo, guys. Mamaya, mamaya sasabihin nila ang bastos ko. Nagsusorry na nga ako eh. Kay Lord. Ah! Isa, magsasabi na ako ng bad word. One, two, three, four, five. But sorry, Lord. Last na to. Isang buhay na to. Isa. No, mara. Pinapagalit ako ng game nito eh. Ginagawa nila, naglalaro lang yung tao. <coughs> I will too hard by... Ayoko nga! Kakainis. Story, story pa naman kayo eh. Ayoko ngayon. Call. B.
Access andito. Sino naman to? Yung pangalan niya is Moomin. Sino man to be? Sino to? Guys, comment below sino to? Ano ba yan? Kung makita lang, kung panoodin nyo nga kung, kung meron, meron bang nun? Aka, alam ko lang wala, no, wala yun. Alam ko lang, guys. Alam ko lang. Yan. Sabihin nyo na lang sa akin sa comment below. Kung totoo ba. Ito. Ayun. Heart. Ito naman yung mga store-store. Ay, Game Pass pa naman eh. And deserve. Ay! Hmm. Pinapagalit akong... Kanina pa naman. Kanina pa naman. Palakpakin natin. Palakpakin pa natin, guys. Kaya naman nitong laser laser. Nagpagalit ako. Kanina naman to. Kanina pa ako nabibwisit. Kanina pa to. Ay! Ha, be, malapit na ako mamatay. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ate, hindi mamamatay na ako. Oh, ayaw kasi ah, yung... Ay, alam ko may... Ina naman nitong obe. Ayaw pa naman ako matapos, guys. Kung natapos na ito, guys, comment below na lang kayo at mag-subscribe. Kung naabot na ako ng one subscribe, edi mag-face reveal na ako, guys. Siyempre. Kasi may nag-subscribe sa akin. Ay. Okay, guys. Eh. First, guys, mag mag-face hand ako. Mag-face reveal ako ng hand ko, ha? Yung mukha. No ba kayo? Yan. Sino naman to? Napagalit nila ako. Talaga.
Ano ba to? Ano ba? Anong klase itong Doraemon? Sino naman? Ang cute niya. Cute niya. Wala akong pake kung cute siya. Mas mahalaga yung totoong gang. Hindi lang puro yung iba. Yung ibang ibang character hindi kilala. Hindi lang kagaya to, oh. Kakainis. Luka! Gusto mo mas mabastusin kita. Ito naman yung mga O P. Wala naman yung totoong character dito. Mamaya naging, naging animal sila, guys. E-turn sila ng animal ni Doraemon. Sabi ko, akala ko, si Shuka din. Tinayin nila. Aso, na pusa. S H R R Y. Hard ingredients are to find. H R R R R Y. Hard ingredients are hard to find. Ito naman tayo. Mahirap to, guys. Ouch. Ouch. Ay, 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 ay. Mamma mia! Pimpo siya! Ay, joke lang. H H R R Y. Hard ingredients are hard to find. H R R H A C H E R R Y. Heart. Si Kuromi, si Kuromi naman to. Sama ba si Kuromi? Sa Doraemon? Doraemon? Mama, sa... Yung classmate ko, mahilig sila ng, mahilig sila sa Kuromi. Kuromi. Ako naman, hindi. Nga, gusto lang ikaw, adyo lang. Ikaw at ikaw. Things that you do. Walang yung lyrics kasi. Sir, guys, kung wala kayong, hindi kayo nag-subscribe, hindi ako mag-face reveal. Mag, mag-hands, mag-hand reveal ako. Totoo to, guys, hindi ako nagsisinungaling. See? Kung nag-subscribe kayo, kung naabot ako ng one subscribe, tutuwa ako, guys. <laughs> Promise to. Hindi ako nagsisinungaling. Hard to find. A R R R Y. Hard Indians are hard to find. Lapit na tayo matapos. Kung natapos na tayo, guys, okay na. Anang magbastos ba? Bastos.
Ay! Joke lang. Eh, ay, sino po ya? Kanino po yan? Ba? Sa kabila po. Sa kabila. Opo. Oh. Sorry guys kung may... Kasi yung ate ko ay uma, umaalis. At an, pinapadali, pinapadali, pinapadala dito yung Shopee niya. Sabi ko, oh, doon sila sa kabila po. Sorry po. Kasi eh, ah, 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 kasi po, siya po kasi hindi po nagbabayad. Sininininininasta sa Chikininininininiwastasta. Okay guys. Sa susunod. Oh! Kuromi section cleared. Dito na ako, ang cute niya. Mamaya, mamaya friend nito na. Mamaya friend nito na. Mamaya friend. Mamaya Kuromi. Mamaya Kuromi. Ay, mamaya friend ni Kuromi yung lahat. Ito din. Ah, kasi parang andun sa Hello Kitty na recognize. Sinasabi pa naman, yung mga classmate ko, sinasabi pa naman nila is yung pangalan nila. Di ko naman alam yung pangalan. Di ko maaalala, guys. Dati pa naman yun. Okay? Lapit na tayo matapos. Yes! At tapos na to, ayoko na mag-video-video. Kakainis kasi nitong mga stage. Oh, yes. Yes. Eh. Wow. Wow, yeah. Joke lang. Hard to find. H R R R R Y. How yes. Ay, gusto ko sana kumreate ng O B. Hindi ko naman alam, guys. Tutor, search na ako how to, how to, basta, basta, God, eh. I fixed the anywhere door. Quick, quick, let's turn back to your our universe. Yes! Thanks for playing. Finally, we're back our universe. We are finally back in our universe. Let's go go find some Doria. Yeah, do, yeah, yeah, yaki. Wala naman yung Rebirth, guys. Tang ina. Rebirth? Hala, yan lang. Okay, sige, bye guys. Ito na lang, bye!